Maraming makaka-relate dito. Ano nga ba ang stress, Doc Bien, at bakit natin ito nararanasan?
Number one, kung maipapakita natin yung picture number 1 direct, ang stress ay reaksyon.
Mhm.
Okay. So for some people, magre-react sila sa isang stimuli. Some people will not react to a stimuli. Halimbawa, nata-traffic kayo at ang ginawa nyo, sumuot kayo doon sa bus lane. Ma-stress kayo.
Mm. <laughs>
<laughs> Okay. Ngayon, ang reaction na yan ay dahil may inilalabas tayong certain hormone sa ating katawan.
Okey.
Kaya meron akong dalang pademo.
Ah, okey.
Ah, aba, ako eh na-upgrade na.
Ayan, sige nga, pa-demo. Oo, level up, level up.
<laughs> Level up, level up.
Okey.
Akala po ba ninyo, galing dito sa utak natin ang stress lamang? Hindi. Naglalabas ang utak natin ng certain hormone dun sa hypothalamus na kung tawagin ay CRH, cortisol releasing hormone.
Okey. Okey.
At yung cortisol na yun ay nilalabas galing dito sa likuran natin sa kidney.
Oh, okey.
Yung adrenal gland.
Oo.
At kapag mataas ang cortisol level natin, iyon ang stress.
Oh.
So,
So, depende kung gaano tayo magre-react on certain situations tapos,
that's right. From your brain, whether you will be secreting a lot of the cortisol, adrenaline, dahil adrenal, and norepinephrine, and that is when you can, paano malalabanan yung stress na yon?
mm.
So, kailangan i-prevent natin ang secretion.
Mm. Kaya kailangan kalma mga kapatid, 'di ba?
Kalma.
Kalma. Bakit? Bakit natin kailangan din ikalma yung ating sarili 'pag experience tayo ng stress, Doc? Pwede bang maging dahilan ng stress? Okey, puntahan ko muna kung pwede bang maging dahilan ng stress din kasi kanina puro situations tayo, 'di ba?
Oh. Okay.
Love life, trabaho, financial, certain situations.
Mm-hmm.
Yung kinakain ba pwedeng mag-cause ng stress?
Ay, oo, pwedeng-pwede. May picture tayo niya. Napakaganda ng ating picture na yan. Number 4, direct, please ipakita nga natin. There are certain food that can stimulate the adrenal gland na mag-produce nga nitong adrenaline.
Mm.
Ito po yung mga maaanghang. Tingnan natin sa picture number 4. Kasi that can cause acid.
Oo.
Yung matatapang na mga kape.
Oo. Oo, caffeine, oh.
Oo, eh, too much caffeine. Siyempre, alak. And siyempre, oily food.
Mhm.
Dahil, of course, makakaapekto yan doon sa sirkulasyon na bababa.
Oo.
And of course, din yung sobrang tatamis. Dahil maaaring magkaroon kayo ng insulin, sobrang secretion, and later on, yung hyperglycemia will result in hypoglycemia.
Ano yung mga manifestation ng stress sa pag-iisip at katawan ng tao?
Senyales tayo ha sa picture number 5. Ha? Tingnan natin, ang ganda nito.
Sige, tingnan ko.
Common signs direct, ipakita natin ng nai-stress na tao. Ayan.
Ano ba yung nakalagay niyan?
Aches and pains.
Ay, masakit ang itong mga katawan.
Oo.
Marami kang nararamdaman, sumasakit, bumababa ang iyong enerhiya, nahihirapan ka mag-concentrate, no? Para kang loading all the time. Kinakausap ka, hindi ka maintindihan. Yung iba, nahihirapan huminga. Yung iba, ninenervyos at hindi na pagkakatulog, resulting in anxiety.
And yung muscle tension din, di ba? Laging sinasabi pag yung yung balikat natin matigas, yan, stress.
Yung balikat, matigas. Tapos pag minamasahe yan ng therapy, sabi nila, lamig. Di ba? Tapos pag pinindot, masakit.
Oo, yan. Ako, manifestation sa akin pag stress ako, anxiety, or lumalabas yung aking allergy. Yung aking ano, oo, yung aking urticaria, nagpapantal-pantal ako pag sobrang stress.
I remember that. Binanggit mo yan. Urticaria. That's right. Na-hospital ka pa nga one time, right? I remember that very well.
<laughs> Oo, yun lalo na stress ako doon. Pero yun pala.
Sobra.
Ano po, so also, paano yun? Mapapansin din ba kung masakit na ulo mo, andyan yung tense muscles, pati yung akala mo inaatake ka, pero nag-a-anxiety ka na pala, tapos, ayun, stress po yun. And then also, oo, palpitasyon kasama ba dyan, Doc?
Yung palpitasyon. That's right. Kasi may complications ang stress to our body.
Oo.
Tingnan natin to direct ha. Akyat po tayo sa picture number 7. Ito yung mga komplikasyon na binabanggit mo eh.
Okay.
Unahin natin sa picture number 7, yung brain. Ayan, yung brain.
Okay, sa brain.
O, tingnan natin ano nangyari sa brain. Nahirapan ka mag-concentrate, nagkakaroon ng depression and irritable. Ayan, so maaaring yung mga asawa po ninyo.
Oo, irritable.
Sa puso, cardiovascular, atakihin sa puso.
Ayan.
Pero mo, na-stress ka lang, atakihin ka na sa puso. Or ma-stroke. Sa joint and muscles, a lot of aches. Ito matindi. Sa ilalim mo, immune system. Marami mga tao nagiging sakitin, hindi nila maipaliwanag bakit. Sa skin, pwede yan lumabas.
Kagaya nung sinasabi ko, oo, nagpapantal-pantal ako.
As allergies, hives. Do you remember nagkaroon tayo ng guest dito from the psoriasis field?
Oo, yes, oo.
Pwedeng lumabas as psoriasis.
So, umatake ang psoriasis, okay.
Yes. Sa ating bituka, pwede kayong magkaroon ng digestive system na ikaw ay hindi matunawan, nag-a-acid ka, nagdududumi ka, o kaya nag-iihi ka. And of course, yung reproductive system, sa kalalakihan, pwedeng bumagsak ang ating desire and libido. Can you imagine? May ganun na hindi tayo makaperform na. Sakit, no?
Ang mahirap po doon, mga kapatid, akala natin, minsan di natin binabalewala nga. Binabalewala natin yung stress, yung pala napakaraming epekto nito sa ating kalusugan, sa ating katawan.
At alam mo, maraming mga tao, hindi nila alam na stress na sila. Because the stress is just at the back of their mind, no? Naka-cloud yan doon, iniisip lang nila, ikot ng ikot, sa gabi bago matulog, pabalik-balik lang iniisip nila about their work and something, or relationships, and then di nila alam, it manifests as a disease already.
Oo, ayun. Kagaya nga po nung kanina nakalagay, pati hypertension nyo. Hindi nyo napapansin, yun pala lang ang nagpapataas ng inyong blood pressure.
Oh. Ay, nako, sunod-sunod rin natin to, Miss Cheryl, ha?
Okay, go ahead.
8, 9, and 10. Number 8, direct ipakita natin.
Stress can lead to a heart condition. So marami sa inyo magtatanong, bakit nagkaroon ako ng sakit sa puso? Wala naman sa pamilya ko. Tataas ang blood pressure, lalaki ang puso. Sa picture number 9, tingnan natin, tataas ang blood sugar. Bro mo, naging diabetic ka, wala ka namang kinakain halos, wala naman sa pamilya mo, and yet ang sugar mo ang taas.
Hmm. Ah, it can cause. Okey, opo.
Oo, stress and diabetes. Ito ang pinakamatindi, number 10. Stress and CKD or chronic kidney disease. Biruin mo, madadialysis ka dahil lang sa stress. Because of the acid. Akala natin ang acid is only in the stomach. The acid is in the muscle.
Oo.
It's in the lymph. It's in the blood. And it circulates and it burns through the kidneys.
Yun ba, speaking of acid, acid reflux, Doc. Yan, napapansin ko rin 'pag stress ako.
Of course. Naduduwal ka?
O nagkakaroon ako ng umaatake yung acid reflux ko.
Oh, para kang di ba, nagaganon, naduduwal, nasusunog, nadidighay, oo.
Oo, naduduwal or yung parang nasusunog yung ano dito mo dahil sa acid, oo, or umuutot ng umuutot.
Yun ang diglow. <laughs> Dighay and diglow.
<laughs> Bigla. <laughs> So ano ang paraan?
<laughs>
Ano yung paraan para ma-handle ng tama ang stress?
First of all, we have to recognize na kailangan stress ito. And probably we will need help kung hindi natin kaya. So sa picture number 10, may simple na stress management tayo.
Mhm, sige nga.
Ayan, tingnan natin yung picture number 10 po. Direct. Unang-una, paborito mo siguro to, Miss Cheryl.
Hmm.
Magpaspa.
Ay, oo.
Nakikita kita eh. Dami mong post.
Yes.
Oo.
Isa yan sa pangtanggal ko ng stress.
Picture number 11 na ipakita natin direct ha, kasi spa nandun eh. Sa 11, nakikita ko si Miss Cheryl kung hindi sa face,
Ah, oo. Facial care center, hello.
facial care, sa likuran.
Every Saturday, sabi ko nga, take care of you.
Ah, yeah?
Kailangan you have to take care of you talaga eh, yourself, 'di ba?
Saturday ba? O, yan, spa.
Ayan. Spa! Ayan.
Ito paborito ko, yung number, nasa 1 o'clock, exercise.
Exercise. Kaya naman ganyan ka-fit, 'di ba?
Hindi naman, pero hilig lang.
Ang katawan pang ano lang, 20 anyos.
<laughs> Exercise.
Oo.
O next, alas 3, oh, hobby.
Oo.
Find something that you like to do, no?
Oo, oo. Yung napapangiti ka, na-e-enjoy mo.
Yes.
Oo.
Itong 4 o'clock, tingnan nyo.
Ay, napakahalaga.
Ay, pinakamahalaga to. Number 4, prayers.
Pray. Mm.
Yan. Sa 6 o'clock, ito yung ano ha, ito yung exercise na yoga, yung binabaluktot ang mga katawan.
Mm, mm.
Sa mga hindi na kaya na mag-gym, home yoga is very good.
Relaxing 'yan, relaxing.
Sa 7 o'clock, ito ang ganda, maglalakad ka. Ikaw pag naglalakad ka, anong hilig mo? Forest o dalampasigan?
Gusto ko sa dalampasigan.
Ako din.
Mm.
Gusto ko yung tunog ng alon.
Yes.
Tapos kung may mga ulan-ulan pa, naririnig mo sila, no?
Gagawin ko 'yan araw-araw 'pag ako'y nagbakasyon.
Sa Hawaii. Sa Hawaii.
<laughs> First time ko, first time ko.
<laughs>
So, 'yan, excited. Ayan, para mai-release lahat ng stress.
Yeah. Send pictures, ha?
'Di ba? Oo, of course.
Oo. Ito, time management, marami sa atin.
Ah,
Ito ang fault natin. We accept so many things to do, na hindi naman mahahalaga. So, hindi na. Punong-puno na yung araw natin. There's no more time for ourselves. Ito, paborito ko rin. Sa 10 o'clock is music.
Music. Music.
Anong music mo?
Listen to music. Christian songs.
Christian song.
Ang una kong piniplay paggising ko kasabay ng prayer, yung Goodness of God. Goodness of God, oo.
Ah, nice. Alam mo, nung panahon ng lockdown, ang nakasalba sa akin, Christian song, Give Thanks, yung mga ganon ba?
Yes. Yes, oo. Oo, napakalaking bagay.
Nako. Kung wala yon, ay nagkabaliw-baliw na tayo.
Na I'm sure lahat tayo na stress noong pandemya, lalo na kung ikaw ay tinamaan ng COVID at ikaw ay isolated.
<laughs> Oo. Oo. Ay, oo. Oo.
Diba? Ikaw lang talaga mag-isa.
<laughs> Oo, you don't know what's going to happen kung ma-hospital ka o hindi. Pero hindi kailangan magkaroon ng lockdown.
Music.
There are many of you na who are sick right now ng chronic and mga debilitating illnesses. Yan, music that soothes your soul.
Music. Oo.
Ayan. And last but not the least, syempre, the professional can help you recognize and deal with your stress kung magpapatherapy tayo.
Opo. Kailangan may acceptance. Ako, umabot ako sa point, mga kapatid, ano, na, ano, regular, siguro, nagsimula ako ng twice a week, tapos naging once a week. I see my psychiatrist. O, dahil pang-release. Sabi ko nga, ano eh, may mga point tayo sa buhay na, well, sabi, tinanong ako noon ng mom ko eh, sabi niya, ba't kailangan ko, dito naman kami, kausapin mo ako.
At saka,
Sabi ko, there are things that I tell my friends that I don't tell my family. There are things that I tell my family that I don't tell my friends.
that's right.
Now, feeling ko, I just need therapy that I could say anything, everything, and release na nagbumabagabag sa'yo, hindi mo alam kung ano yung mga, yung sa mga pag-iisip mo.
Anything. Alam mo,
Tapos yun, hindi naman kailangan po na bigyan kayo ng gamot, diba?
yeah.
Tsaka dumadalas kasi nun yung atake ko ng anxiety. Now, pag inaatake ko ng anxiety, lalo ako nasa-stress kasi tumataas yung BP ko.
<laughs> Oh, that's a part, oo.
So, para I know lang how to handle situations better. So, nung mas naintindihan ko kung nasa ang sitwasyon ako, ano yung pinagdadaanan ko, malaking tulong po ang therapy, mga kapatid. And it's okay. It's okay.
Yeah, it is okay.
Oo.
Alam nyo, marami akong mga colleagues na ka-fraternity ko na psychiatrist, may psychologist din. Nag-worry sila kasi stigma ang tingin dito sa bansa natin in going to a psychiatrist.
Hindi. Oo.
Akala, baliw ka na. Actually, hindi po. You are getting a professional advice from someone who studied what you're undergoing through.